Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang atin pong petsa para po ngayong May 12, 2024. Ayan, sa mga subscribers po natin, sa mga followers po natin, at sa mga bago pa lamang po natin mga viewers, maraming maraming salamat po. At sa mga nagre-request po ng ating advance sumada, siguro mga next month po natin yan gagawin. Ayan. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada para po ngayong May 12. Ayan, dito po tayo sa May. Yan ay 5. 12 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati. Ayan, simplify lang muna natin yung mga numero natin dito. 0 plus 5 is 5. 1 plus 2 is 3. At 2 plus 4 is 6. Ganun pa rin po dito sa bandang gitna. 5 plus 3 is 8. 3 plus 6 is 9. Ganun din po sa bandang baba. Ayan, 8 plus 9 is 17. Ito po yung unang numero natin, meron tayong 17. At sa pangalawang numero natin, kapares nating numero, dyan pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 5 plus 3 plus 6 is 14. Yan naman po ang ating kapares na numero. Meron tayong 14. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. 17, 14 o kaya naman ay 14, 17. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin ito. At dahil 2 digits po sila, para mas madagdagan yung mga numero natin pwedeng pagpilian, itong 14 at 17, i-simplify din muna natin yan bago natin isumada. Ayan, unahin natin ang 14, 1 plus 4, yan ay 5. At 17, 1 plus 7 is 8. Ayan mga idol, yan po ang ating isusumada, 5 at 8. At unahin natin ang 5, kunin muna natin ang 14. Sumada 14, 1 plus 4 is 5. Pwede rin ang 32, sumada 32. 3 plus 2 is 5. At 23, sumada 23. 2 plus 3 is 5. Ayan. At dito naman tayo sa 8, kunin muna natin yung 17, sumada 17. 1 plus 7 is 8. Pwede rin dyan ang 26, sumada 26. 2 plus 6 is 8. At 35, sumada 35. 3 plus 5 is 8. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin na pwede natin pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong May 12. Ayan, meron tayong 5, 14, 32, 23, 8, 17, 26 at 35. Ayan, sa mga numero natin ito, rumble lang natin, pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero, mga kombinasyon po na pwede natin tayaan. Ayan, pili lang po tayo. At yung sample naman natin, kinuha natin dito ang 23, 23, 23, 17. Then 14 at 35. Then 5 and 26. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin, mga kombinasyon natin nakuha. Sa atin naman pong sumada para po ngayong May 12. Ayan, meron tayo ritong 23-17, 14-35, at 5-26. Ayan mga idol, meron tayong tatlong sample din dito. Kung okay lang sa inyo, nagustuhan niyo po yung mga sample natin nakuha, eh pwedeng pwede rin po natin matayaan yung mga yan. At pwede rin po tayong magdagdag pa o makakuha sa mga numero natin mga naka-encircle po dito sa taas. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para naman po ngayong May 12, 2024. Maraming maraming salamat po.